Guys, so, saan tayo punta? Ako ay magpapamasahe, pantanggal ng stress. Dahil nabibwisit at nai-stress ako ngayong araw. Kailangan natin magtanggal ng negativity sa katawan. So, let's go! Lakad-lakad muna tayo. Ito. Ito siya. See? Sana sa'yo mo muna. Kalaki ko. Ako mag-me time. Stress talaga ako. Kailangan ko ng something ano. Pantanggal ng stress. Sabi. So, sana hindi umulan. Dumidala akong payong. Going to ang ano muna tayo. Okay? See you later. Oh guys, so andito na ako. Body massage tayo.
Good evening po.
Opo. Pasok ba yun?
Ilan po kayo, ma'am?
Isa lang. Ah, okay to.
Ano pong name, ma'am?
Kim.
Kim daw po.
Ay, tumawag ako. Oo, tumawag. Hindi kasi nawawala yung ano, yung <laughs> hindi ko maintindihan, sorry.
Oh, signal. Opo, ma'am.
Saan ko ba nilagay yung... Pwede ko bang lagay lang dito yung...
Yes, ma'am. Opo.
Ano na? Mm-mm. Yung full body massage. Massage. Oh, wait lang. Ah, magpapamassage muna ako. See you later. Hihingi pa naman ako. Ay, siya wallet. Ah. Ano siya? Hi guys. Tapos na. Uwi na ako. Bye ni Santa. See you.